Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang meron na nga na pong pampaswerte ngayon, ang Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang sinabi ni LeBron James sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers kontra sa Orlando Magic. Simula nga po mga katrop sa pagiging kulelat ng Milwaukee Bucks ng mga nagdaang linggo sa standings ng Eastern Conference, ay nakaakyat na nga po sila ngayon sa wakas sa ikasampung pwesto matapos nga po nilang may panalong apat sa kanilang huling limang laro. Ibig sabihin, tuluyan na nga po silang naging isang play-in tournament team na may tsansa pa rin na makapasok sa playoffs. Kaya isang malaking katanungan nga po ngayon bakit bigla na lamang nagsunod-sunod ang kanilang panalo. Well, maliban nga po sa pag-step up na sa wakas ng kanilang mga role players, ay naging swerte o lucky charmer naman nga po para sa Milwaukee Bucks ang panonood ng kapatid ni Giannis na si Thanasis Antetokounmpo sa mismong venue ng kanilang huling dalawang game. Yes, simula nga po nang manood ito sa kanilang mga laro ay nakakuha na nga po sila dito ng two game win streak. Kaya suggest nga po ng mga fans na bigyan na nga po ng libreng ticket si Thanasis sa kanilang mga susunod na game para manalo sila dito. Lingid nga po sa inyong kaalaman mga katrops, isa nga po sa mga dahilan bakit hindi kinuha ng Bucks si Thanasis Antetokounmpo ay dahil nga po meron itong tinatamong malalang injury sa kanyang tuhod na siyang dahilan bakit hindi siya makakapaglaro ngayon sa kanilang kupunan. Kaya kung ayaw man nga po na papirmahin ng Bucks ng kontrata si Thanasis ay mas mabuti nga po na gawin na lamang nila ito bilang isa sa kanilang mga super fans. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa sinabi ni LeBron James sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers kontra sa Orlando Magic. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang game ngayong araw laban sa Orlando Magic, ay naputol na nga po ang kanilang seven game winning streak at nakuha na nga po nila ang kanilang kauna-unahang talo ngayong season sa loob ng kanilang home court. Bumagsak na rin naman nga po sa ten wins at five losses ang kanilang record sa standings bilang ika-top four sa Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay mismong si LeBron James na nga po nagsabi na bagamat man nga po sobra siyang nadismaya sa mga missed free throws nilang tatlo nila Anthony Davis at Austin Reaves, ay hindi lang naman nga na po ito ang nag-iisang rason bakit sila natalo kontra sa Orlando Magic. Nariyan para naman nga na po ang kanilang naging malamyang performance sa third quarter kung saan hinayaan nga po nila dito na makadikit ang Magic. Kaya isa nga po iyan sa mga dapat nilang ipa-improve at ayusin sa kanilang mga susunod na game kung gusto man nga po nilang manalong muli at makaangat sa standings ng Western Conference.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.